So isa na siguro sa pinakadelikadong setup na pwede mong gawin sa iyong mountain bike is yung paglo-lowered ng inyong mga suspension fork. So para sa akin, isa ito sa pinakakarumal-dumal na pwede mong gawin sa inyong bike. Dahil bukod sa sinira mo na yung inyong pyesa, eh napakadelikado din ito gamitin. Dahil kapag nag-lowered ka kasi ng mga suspension fork gaya nitong nasa video, magbabago kasi yung tindig ng bike eh. Ang mangyayari dyan kapag ka nilowered mo yung inyong mga fork, mas magiging mababa yung tindig ng bike at bilang resulta, mas magiging close na yung distance ng pedal at saka yung lupa. To the point nga na pag may humps eh pwede mo na itong gawing stand yung iyong pedal, which is napakadelikado nito, lalo na kapag liliko ka o hindi kaya naman makadaan ka ng mga obstacles gaya ng bato or humps. Dahil kapag liliko ka, sasayad yan sa lupa eh. So imagine mo na lang, no, napakadelikado, aksidente aabutin mo dito. Now meron namang ibang nagsasabi sa akin na kapag liliko daw, edi itaas daw yung pedal para hindi tumama sa lupa. Well, oo nga naman, no. Effective nga naman daw yon. Kumbaga common sense na lang naman yun eh. Kaso yun nga lang ang point ko kasi, para gumawa ka pa kasi ng mga ganong klaseng effort at cheche boreche, patunay lang talaga na hindi nakadesign yung bike para sa isang lowered na setup. Kasi napakadelikado niyan eh dahil pwede nga itong tumama sa sahig. Now kung halimbawa trip nyo yung mga gantong klaseng fork, yung mga walang shock, I suggest bumili na lang kayo ng isang rigid fork talaga. Dahil dito bukod sa mas safe na ito, eh mas magaan pa, tsaka mas maporma patignan. And ayun, kung bibili kayo ng rigid fork ay gamitin nyo lang po yung link ko dyan sa baba, dyan sa may description box. So mamili na lang po kayo dyan ng mga rigid fork na trip nyo. And ayun, kapag bumili po kayo dyan gamit yung aking description box ay suporta na rin po yan sa channel eh, upang magtagal pa yung paggawa natin ng mga video. So ayun, baka naman pwedeng maka-request kahit ngayon lang. Thank you po.